Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpo-book ng reading, nag-antay. Pag hindi po kayo napansin, baka po fake account yung gamit nyo or dummy account, hindi po kami pumapansin ng ganon. Okay? So please, i-check nyo po inyong mga Facebook. Kung meron po kayong original Facebook, mas maganda po yun. Yun ang ating gagamitin. Checking energies tayo sa inyong mga person. Kamusta na siya? Anong ganap? Knight of Swords. Okay. Aha. Parang may gustong kumausap sa kanya. Pwedeng ikaw, 'di ba? Or may something na parang plano. Okay. Maaring meron siyang inaantay na good news or balita, something sa kanyang lakad or ina-applyan. Pwede anything na plano. Merong paparating na news or balita sa kanya. Okay, meron siyang konting delay pero goods naman to. Meron lang konting inaayos. Ayan. Kung meron po kayong nakaaway, pwede rin yung person mo ano man. Parang meron din po isang tao na pinagsasabihan siya or something. Pwede rin kung nakaaway mo yung person mo na to, may isang taong pinagsasabihan siya na mali yung ginagawa niya. Pwedeng kaibigan, kamag-anak, o kung sino man. Pwede pong ganon, okay? Yan nakikita natin. Minsan ay hindi siya makatulog, hindi makapagdesisyon to, or makaisip ng tama. Gulong-gulong kanyang isip. Minsan gusto niyang matulog ng buong araw para wala siyang iisipin. But pagdating naman ng kanyang pahinga, yun nga po ay nahihirapan po siyang matulog. Okay? But some of you, sad to say, meron pong gumagawa sa inyo. Meron dito nanonood sa inyo, I think parang may idea kayo na meron nangingialam sa inyo. Okay? But again, not all po. Kung hindi po kayo sigurado na merong gumagawa sa inyo, mas maganda po mag-under-reading po kayo, mag-undergo kayo sa reading. Okay? Para alam nyo kung meron ba o wala.
Okay, hindi niya gustong masaktan ka. Possible na kapag nagtampuhan kayo, ano? Parang meron dito issue with parents or issue sa kaibigan, ka-work. Basta meron issue, hindi lang sa financial, meron din kayong issue sa family. Okay. I think parang pinoproblema niya siguro yung masyado mong close yung family mo. Or ikaw, pinoproblema mo yung masyado siyang mabait sa kanyang pamilya or kaibigan. Yun, parang ganun yung nangyayari dito. Pero hindi dito umaapaw yung pagmamahal mo sa kanya eh. Wala ka naman hindi sinuportahan pagdating sa person mo. Talagang supportive ka rin talaga. Okay? Ayun lang. So, again, yung kanina, nasabanggit ko nga, baka may gumagalaw po sa inyo or gumagawa, nangingialam. Yun po ay yung mga black magic or may gumagawa. Alam mo yung inggit? Siguro yung mga third party or kalaban nyo, kung third party ka man, baka yung asawa yung gumagawa. Okay? Parang hindi siya totally happy eh. Okay? Kung nakipagbalikan sa'yo yung person mo or silang dalawa, but nakikita niya, hindi kasi okay yung guy or kung lalaki ka, nanonood ka, hindi kasi okay yung babae kahit magkasama silang dalawa. Okay? And may nasisense ako mukhang dahil sa pera, okay, bakit nagtry yung person mo sa iba? Or kung hindi po ito dahil sa pera, possible po ito na parang nag-explore lang po siya. But sad to say, yung itong tao na ito, naka-deal niya, marunong. Okay? Or hindi naman yung babae na yun or yung lalaki na yung ka-deal niya, yung third party na yung gumawa. Nagpagawa ito. Okay? I think yung ano niya lalaki, yung nalapitan niya. But sige, tingnan natin. Wag kayong matakot, ano, kasi mas malakas pa rin yung Diyos. Tandaan nyo, lagi kayong magdasal, okay? Magkaroon kayo ng protection sa inyong mga sarili. Kung wala po kayo, pwede po kayong mag-message sa akin, ano bang tawag dito? Para paano kayo tulungan. I-check muna natin yan kasi hindi naman po lahat ng tao ay may kalaban, may gumawa, 'di ba? Kaya kailangan talaga mag-undergo sa reading para alam natin kung ano yung pwedeng itulong namin sa inyo. Okay? Kung kailangan mo talaga ng alaga or kung hindi naman ganun kalaki ang problema mo, bracelet. Kung hindi naman kailangan mo ng bracelet, baka yung mga oil natin ay sapat na yon. Yung Miley Tarot spray natin, sapat na yon. Okay? So, meron tayo dito, ano, yung Miley Tarot spray natin, ang cleansing yan siya, pwede rin yan siya sa protections, anything. Okay? So, may love oil din po tayo. Mananaginip yung person ninyo sa inyo. Meron din tayong money oil. Okay? Kompleto po tayong lahat. So, yung OFW, pwede po kayo bumili. Nagsiship po ako ng worldwide. Okay. Okay, namimiss niya yung mga araw na magkasama kayo. Ay, ganun naman yan lagi eh. Kapag nagkakaroon na ng hiwalayan, nagkakaroon na ng distance or yung tampuhan, after ng masasakit na salita, nandoon pa rin yung mararamdaman niya na parang hindi siya kompleto. Okay? Yon. So, nandun na yung pagsisisi. Yon. Eh, kamalas-malas lang kung yung napunta niyang third party ay may manggagamot na kilala. Diba? Yan yung mga nangyayari kasi nag-e-explore sila. Ayan. So, napunta sila sa mga maling tao. Ayan. Kaya kayo talagang tuluyan nawawala yung mga person ninyo. Okay. So, may nasisense tayo dito na parang magkakaroon siya ng parang meron siyang matatanggap, something. Hindi ko alam kung sa family to or regalo ba, mana ba to, mana ng lupa, I think. May nagsiselos sa kanyang kapatid, yan. Makakatanggap siya ng mana o something ganun, okay? Yan ang nasisense natin dito. May kaya-kaya naman to yung person ninyo. Kung hindi naman to may kaya, baka ikaw ang may kaya, no? Baka ikaw. So, ano yung blessings ng person mo? Malapit na yan, no? Ang ganda ng blessings niya, oh. Okay. Okay. So, ayan. Gusto niya pa rin, ano, gusto niya pa rin mayroon siyang ipapakita sa kanyang sarili. Ayan ang gusto niya makipag-usap sa'yo. Meron siyang hatid. Kanina, yung una, Knight of Swords. Ayan, oh. Eto naman, Knight of Wands. Napakaganda ng ending. Okay? Meron something change na mayroon isang taong magdadala sa kanya ng good news, anything. Ang ganda ng ano na to. Ang ganda. So, checking energies tayo sa inyo naman. Kamusta kayo?
Maaring yung iba sa inyo, hihingi ito ng sorry. Kahapon yung last upload ko. Yung last, ano ba yan, kailan? Anong Tuesday tayo? Tuesday, Monday. Yung Sunday yata, I guess. Kailan ba yun? Hindi ko na maalala. Lumabas din to yung parang gusto niya mag-sorry, gusto niyang bumalik sa'yo, may taong gustong bumalik sa'yo, possible. Pag nag-sorry na yan, talagang gusto niya makipag-ayos. Okay, but sad to say, yung mga ginawa, ano, mahirap po yan. Kailangan niyo po talaga yan ng tulong. Gusto niya mag-sorry but underspell siya, yung iba, okay? Pero yung iba naman, I think may pag-asa pang magkakaayos kayo. Meron siyang hidden secret. I think as soon as possible, malalaman mo to kung ano to. Meron siyang tinatago sa'yo. Okay, ikaw naman. Oh, ang ganda. <laughs> Unang cards mo pa lang, ikaw na, diba? Ang ganda talaga. So, gusto niyo pa <laughs> buksan ko? Tapusin ko na. <laughs> Pag maganda talaga yung mga reading, gusto ko tinatapos eh. <laughs> Kasi baka masusunod pa ng pangit, diba? <laughs> Okay, so may bago kang sinisimulan ngayon, ano? Napakaganda ng plano mo. I think meron kang ginawang decision sa buhay mo. Pwede naman na anything. Back to work, nag-abroad ka ulit, umalis ka, pumunta ka, bumalik ka sa, halimbawa, kung nag-Starbucks ka, tapos nagpahinga ka, bumalik ka ulit. So, this time, nasa tamang desisyon ka. Okay? Nasa tamang spot ka, okay na okay po talaga yung naging desisyon mo. Okay, pag halimbawa nasa abroad ka, naglipat ka ng work, tama rin naman po yun. Lahat, anything. Okay? So, halimbawa, yun nga, yung after mo magpahinga, basta yung sinasabi ng universe sa'yo, this message, syempre ito ng universe para sa inyo to. Okay? Basta nasa tamang decision ka ngayon. Parang yung iba sa inyo gusto pa rin mag-encourage nyo, ini-encourage niyo yung sarili niyo umalis pa rin, lumayo, mag-work. But, meron kasi kang mga worry, wini-worry mo ngayon, ano? I think family. Yan. Or meron kang inaalala sa family. Minsan sinasabi mo, kaya ko pa ba to? <laughs> Kaya. Okay. Lahat tayo ay kailangan natin maging malakas. Kailangan natin kayanin yung mga possible na, yung mga bagay na hindi natin kaya, hindi natin alam. Dapat natin go, go lang tayo. Kaya ko to. Yon. Lagi niyo yung iisipin. Okay? Huwag kayong mawalan ng pag-asa.
Dala mo na lang mainit na tubig. Wait, magpainit lang si ate. Okay, wait. Okay. So, meron tayong Four of Earth. Oh, diba? My God. You're ready. Anything na kung ano man yan. Forgiveness from the past. Kailangan mo mag-heal. Patawarin mo na yung mga dapat mong patawarin. Yung mga toxic sa paligid mo, kailangan mo nang i-let go yan. Okay? You are ready na. To forgive, to forget. Alam ko mahirap makalimot sa past. Pwede rin someone na sinaktan ka. Pwede rin na may someone na parang sobrang nakabigay sa'yo ng pain. But kailangan mo nang i-let go yan. Patawarin mo na. Halimbawa, yung person mo, pinerahan ka. Or kung sino man, family mo, pinerahan ka, lalapit lang sila sa'yo kung may kailangan sila. It's time to forgive them. Okay? Especially ghost month ngayon. Huwag na huwag kayong makikipag-away, magagalit, or magdala ng pain nyo sa past. Kung mainit yung ulo ng person ninyo, I think hindi ito panahon para i-ano mo siya. Ano bang tawag dito? Para hindi siya tamang panahon para sakyan siya or patulan. Okay? The Chariot and the Earth of Ace of Earth, the Lovers. Okay, so ang ganda ng cards nyo ngayon, kinikilabutan talaga ako, promise. Hindi ko alam kung kita, pero manipis naman kasi talaga yung balat ko. Pero ang ganda. You know, someone came na magbabalik. Pwede rin yung mga mahal nyo sa buhay. Yung halimbawa, kaibigan mo na nagkatampuhan kayo. Okay? Pwede rin yung person mo babalik to sa'yo. Okay? Meron siyang lesson learned sa kanya. Meron siyang naiisip. Okay. Ang ganda naman nito. Wow.
So, meron kayong manifestations ba? Isulat ninyo. Baka pwedeng bukas daw yung ano sa'yo ngayon, no? Yung universe. Yan. Pwede kayo kahit anong manifestations pa yan. Maniwala kayo, true po yan. Totoo po yan. Huwag kayong mawalan. Ang manifestations kasi para siyang prayer. So, how come na may magsasabi na hindi totoo yon? Totoo po yun kasi ina-attract mo yung positive eh. Okay? So, stop being negative, ano? Tuloy nyo lang yan, mga mahal ko. Meron na yun, no? May chances kayo. So, sige, meron tayong... Ito po yung aking Facebook account kung gusto nyong... Bawal po kayo mag-message, tatawag. Sa Facebook lang po kayo. Miley Tarot po. Okay, dyan nyo lang po ako pwedeng i-message. Ito po ang cover. Sa Facebook ko lang. Meron ako mga Facebook iba, pero dito nyo po akong i-message. Pwede nyo rin po akong i-add. Akin pa rin yan, Miley, Paresan ni Miley Tarot. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta. Talagang ano bang tawag dito? Sold out ako lagi, ubos lagi ang mga ano namin, pares namin or yung mga food namin. Napakasarap, ano. Try nyo na yung mga nasa Cainta. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng sumuporta. Magbasa pala ako ng mga nagpapasalamat sa atin. Ma'am, gusto ko lang i-take yung oras na ito. Talagang naluluha po ako ngayon habang nagsusulat ako ng message sa'yo. Eh, nakakatawa nga eh. Mahaba po pala ang nagawa ko. Halos hindi po kasi ako makatulog. Ang naisip ko po ipapadala sa inyo yung sulat pero kalaunan baka po sabi ko busy ka kaya imi-message na lang kita sa Messenger. <laughs> Ang old mo naman, ma'am. <laughs> Ang alam ko wala nang sulat ngayon. Meron pa ba? <laughs> Email, 'di ba? Ay, pero hindi ako nagbibigay ng email ko. Ano na lang, messenger lang kayo ano sa akin. Okay, gusto ko lang kasing itama yung mga sasabihin sa iyo, ma'am, kasi sobra-sobra po ang dami kong gustong sabihin sa inyo. Well, kung gusto niyo po akong pasalamatan yung mga client ko na malapit naman sa akin, pwede naman po kayong pumunta sa akin. Okay, kung gusto niyo mahaba-haba yung <laughs> usapan natin. Okay, pwede po kayong magsadya.
So, alam ko pong busy kayo, ma'am. Maraming salamat po dahil nabago na po ang pananaw naming mag-asawa. Ikaw po yung nagiging guidance namin. Hindi nga po ako makapaniwala, ma'am, na kusang loob na hihingi kaming tulong, pati yung asawa ko, ma'am. Talagang ang laki po ng pinagbago po talaga ng asawa ko ngayon. Hindi niya na alam po ang gagawin niya sa kanya dahil nagkamali siya sa akin at nagkaroon po siya ng third party na ginawa po siya. Napakalungkot po ng buhay ko nang hindi pa kita kilala, ma'am. Ah, okay. Ang alam ko, marami na silang napuntahan pero yung guy hindi kasi gumagaling. Pero magkasama sila. Yun nga lang, pinapakialaman sila ng third party. Parang ganon. Kung hindi ako magkamali ito kay mama, matagal na kasi to, kaya sa dami ba naman ng client ko. Pero kilala ko silang lahat. Naalala ko kapag nakikita ko sila. Okay? Di ko alam kung basta ano, mga... Grabe din itong pinagdaanan ni ma'am eh. Kasi magkasama sila talagang minsan nagsuswing yung mood ng lalaki. Pinapakialam po ta. Eh mayaman kasi sila. Yan. May kaya kasi sila. Kaya yung third party hindi pumapayag. So, ito pang masama. Ay, pinaka-worst pala. Naanakan ni Guy yung third party. Yan. So, ano to? Tuloy ko lang ha. Napakahaba kasi talaga si ma'am naman, no? Halos magpakamatay na po ako. Sukong-suko na ako sa buhay ko. Pero nang dumating po kayo, binigyan niyo po ako ng pagkakataon para umasa pa po na maayos ang aking problema. Ano, naiiyak ako kay ma'am. Kasi naalala ko to si ma'am eh. Kulang na lang to maglumuhod sa harapan ko para tulungan ko siya. Rineject ko kasi siya. Kasi yung una kasing kita namin, unang-una na late siya ng 3 hours. Okay? <laughs> Eh may lakad pa ako. So talagang galit na galit ako. Sabi ko, pinag-antay mo ako, ganyan na, na-reject ko siya. So hindi talaga niya akong tinigilan hanggat hindi ko siya tinulungan. Talagang gumawa siya ng paraan para matulungan ko siya. Okay? So, anong nangyari? Siyempre, naawa na ako. Parang sabi ko, kailangan niya talaga ng tulong. Sige, sabi ko, bumalik ka. Tingnan ko kung ano magagawa ko. Yun, nagpa-reading sa akin. Yun, parang nakakaawa nga din. So, yun, nagpaalaga siya. Kasi ang tindi pala ng problema niya. Naanakan ng guy, yung babae, yung asawa niya, naanakan yung babae, yung third party. So, hindi na ako magbabanggit kung taga saan yung babae na yun. Ang galing, ang galing. Talagang as in.
Na, alam mo yung parang uuwi na yung lalaki doon sa bahay nila tapos biglang aalis. <laughs> Yung mga ganun na eksena. Nangyayari yun sa kanila. Tapos minsan hindi daw siya kilala ng guy, nagwawala, grabe yun. Okay, so parang ano to, nakakaiyak tong kwento ni ma'am. Akala ko nga po ay katalagang katapusan ko na. Parang sukong-suko na rin ako. Pero one day po na rin, nakita kita at narinig kita sa YouTube, ma'am. Para akong nabuhayan ng loob. Hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa. Talagang hinanap kita, ma'am. Maraming maraming salamat po talaga, ma'am. Ang daming mong nabago at ang dami mong taong natulungan. Ma'am, personal po, sinabi po talaga ng asawa ko na pupunta kami magpasalamat sa'yo ng personal. Ay, salamat. Talagang hindi niya po talaga kilala yung sarili niya dati. Pero ngayon, ma'am, okay na po kami. At wag po kayong mag-alala, ma'am, gaya ng sabi mo sa akin, wag pabayaan yung anak ng asawa ko sa labas. At nakasustento naman po kami, ma'am. Hindi po namin pinapabayaan yun, ma'am. Hindi ko po idadamay yung bata. Tama po kayo, ma'am. Noon po hindi kita kilala, galit na galit po ako sa bata. Pero nagkaroon po ako ng realization simula nang nakilala kita, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa pagbago sa buhay ko. Hindi ko akalain na ikaw lang po pala ang makakasagot sa akin. Sagot sa mga problema ko. Okay, sige po. So, kung gusto niyo ng tulong ko, pwede naman po. Pero kailangan po mag-under reading po tayo. Kasi baka mamaya wala na, mild naman ang problema nyo. Diba? Hindi naman agad-agad na gagawin natin yan. Pag-aaralan ko pa yan kung anong gagawin. Okay? So, yeah. Meron dito nakuha natin may gumagawa. May nakita tayo. Meron nanonood dito. So, kung may doubt ka, kung sa tingin mo, may nakita ako nakaputi. Hindi ko alam kung puti o black, something. Halo kayo eh. May red. Yung mga red, nagsusot ng mga red, alamin ninyo kung lucky color nyo ba yan yung red. Kasi kung hindi, magbibigay lang yan ng kamalasan sa inyo. Okay? Maging maingat kayo sa mga kulay na sinusuot ninyo. May nakikita ako dito. Parang hindi ko alam kung naglilinis ka or something. Or kararating mo lang, naka-eyeglass ka. Tamang-tama, naka-eyeglass to, no? So, make your manifestation. May basa ang buhok, may umiinom, may nagkakape. Hindi ko alam kung tsaa yan, basta merong mainit na iniinom mo. Kung meron kayong manifestations, do it.
Pwede kayo mag-comment dyan sa sections ng after to ma-upload. Pangalan mo, lugar, and manifestations mo. Sinisama ko po yan bago ako magsisimula ng reading. Okay, bye! Ingat po kayo. I love you all. Message lang po kayo kung anong tulong na maitutulong ko sa inyo. Bye-bye.